Happy Friday po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mayroon po tayong uh, uh, request sa ating mga YouTube na subscriber, no? Uh, gusto po nilang itanong kung paano i-update uh, ang firmware ng uh, WAVLINK. So dito sa ating vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-update ng firmware ng ating mga antenna or access point na A X three thousand na WAVLINK. Ngayon mga ka-Starlink, ito po yung ating WAVLINK na A X three thousand. Hindi po natin nalagay yung kanyang mga antenna. Naka five G na po ito. So mayroon po tayong separate vlog regarding sa pag-configure nito. Na-configure ko na po ito. So ang una po natin gagawin para ma-update ang ating software or firmware ng ating uh, WAVLINK, hahanapin nyo po ang model ng antenna. So nakasulat po dyan sa likod yung kanyang model, yung W L W N five seven three eh, H X three revi, re, ano tong revision A. So yan po yung una pong gagawin. So ngayon, wag ka, wag po kayong gagamit ng cellphone. Kailangan po laptop or computer ang inyong gagawin. Next, open your laptop at saka yung browser po ninyo at ilagay po ninyo yung wavelink dot com. So pagkapasok nyo po dyan sa wavelink dot com, punta po kayo sa support. Ayan po yung support at yung firmware. I-click nyo yung firmware. Pagkatapos po dyan sa web firmware, pwede po ninyong ilagay dito sa search yung uh, model ng inyong WAVLINK, no? So mayroon din silang nakalagay dito na wireless firmware. Itong wireless firmware, dito nyo mahanap yung inyong uh, software pang-update sa inyong WAVLINK. So pag-click po natin dyan, nakalagay po dito firmware center, download firmware for your WAVLINK devices, search in the upper right corner or swipe down to find by type and model. So ngayon, kapag yung WAVLINK niyo po ay router, andito po yung mga software at saka model name, no? Tapos kapag ka mayroon siyang Wi-Fi six, Wi-Fi five at saka Wi-Fi four. So pag indoor naman po na repeater, yung inyong WAVLINK, andyan po yung mga model niya. Sa dito nyo po ida-download, no? So Wi-Fi five at saka Wi-Fi four. So ngayon, yung outdoor na access point po, andyan po yung mga model. Ah. Tapos tingnan nyo po kung naka anong Wi-Fi siya, Wi-Fi six ba or Wi-Fi five or Wi-Fi Wi-Fi five lang pala. Tapos may A C controller at saka so on and so forth. So dito po tayo sa outdoor A P dahil ang ating WAVLINK ay outdoor access point. Tapos ang model po ng ating uh, WAVLINK ay W L slash W N five seven three H X three slash A. So ito po yung ating ida-download na software.
So pag-click nyo po dyan, andyan po yung latest na may nakalagay na new. Ayan po yung mga dating mga patch niya or version, no, ng updates. So ang latest na update po na ida-download natin is ito. Download. So nandito po, naka-download na po siya. Starting na po siya mag-download. So yan po yung gagamitin natin pang update sa ating software. So pagkatapos po mag-download dyan, ay kailangan mag-login tayo doon or mag-connect tayo doon sa WAVLink para mapasukan natin ang kanyang portal. At doon tayo mag-update sa kanyang uh, settings, no? So ngayon mga ka-Starlink, kukonect po tayo doon sa ating Wi-Fi na sa WAVLink, no? Ito po yung ating Wi-Fi WAVLink. Magko-connect po tayo dyan. Tapos, papaano po tayo makakonect sa kanyang portal? Ang kanyang default na ang kanyang default po na I P address nakalagay po sa likod ng WAVLink. Diyan. Pasensya na po dahil napakadaming motor dito, ang ingay. So ang kanyang default I P address ay one ninety-two dot one sixty-eight dot thirty dot one. So i-click po natin yan. Papasok po tayo sa kanyang portal. Ayan po yung kanyang portal. So maglalagin po tayo. Yung login po niyan is nandoon po sa ang default ad, ang password po niyan is admin. So kung na-change password niyo po yan, yun ang ilalagay niyo dito. So ngayon mga ka-Starlink, so ngayon mag-login po tayo sa kanyang portal. Ayun, so nakapasok na po tayo sa kanyang portal. Andyan na po lahat. So ito pong ating WAVLink, na configure ko na po ito. So mayroon po akong separate na vlog regarding sa pag-configure ng uh, WAVLink, no, na A X three thousand. So usually yung A X one thousand eight hundred at saka A X three thousand magkatulad lang po yan. So punta po tayo sa advanced. Tapos dito po sa firmware update. Ayan. Dito sa upgrade file, yung dinownload natin kanina doon sa kanyang website na pang-update, dito po natin ilalagay sa uh, upgrade file. So hanapin po natin yung uh, dinownload natin kanina. Saan ba yun? Show in folder. Ito. So seven nine eight one spam. Okay. So ngayon, download. Hanapin natin yung dinownload natin kanina.
So ito po, yung dinownload natin kanina. Tapos i-upload lang po natin dyan. Tapos click upload. Update process is about two to three, two to three minutes. Please do not disconnect the power. So apply. So magpe-percent po yan, zero percent hanggang ma one hundred percent po yan. So yun lang po ang pagparaan paano i-update ang firmware ng WAVLINK A X three thousand na access point antenna. So mga ka-Starlink, sa lahat po ng gustong mag-order ng itong ganitong WAVLINK A X three thousand, ilalagay ko po dyan sa description yung link kung saan nyo po pwedeng mag-order. So ang nararapat po, kailangan mag-antay po kayo ng voucher ng Lazada or voucher ni Shopee, kagaya ng Payday Sale or Solid, uh, Sweldo Sale, yung voucher nila, dahil baka matsambahan nyo na mayroong promo ang WAVLINK na ito. So dyan lang po ang legit na link na nilalagay namin sa dyan lang po kayo mag-order. So wag po kayong mag-alala dahil yan po ay link namin sa Shopee at saka sa Lazada. Mayroon po kaming pa-, kaunting commission dyan na nakukuha. So tulong, tulong na din ninyo sa amin na mga content creator. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.